My Purple Delight. Hi guys! Welcome back again sa aking channel. It's Lowland Succulents from Southern Leyte. So, ayan guys. Um, ang pangit ng garden ko ngayon. So, um, hindi ako ganahin nila ng tanaw guys. Pero kahit pangit. So, tinanggal ko yung takip dito guys. Pati doon. Tapos, yun. Kanina ko pa yan binalik. Kasi baka ma-overwatered sila. Two days ng ano, um, umuulan dito. Imbis nag-start na yung summer, nagsigin hinog-uwan. So, ayan guys. Ang pangit talaga ng garden ko. Napabayaan ko sila. Diba sabi ko, um, di na na sila pasagdan. Pero napasagdan gyapon na ako. Bali four <laughs> months na po guys. So, ito na yung, um, ah, diba? So, nalilin, na, hinduan na sila guys. Yung diri dapita banda. Tapos, <clears throat> ayan. So, ayan guys. Yung, um, yung dalawa na ano nito, andun pa sa baba, hindi ko pa na brushan. Kay kung ano siya, kanang ang kahugaw na. So, ito na yung, um, tawag nito, Purple Delight na variegated. Ayan guys, nalusaw. Pero okay ra na. Tapos, yung ano nito, yung top cut, andito. Tapos, yung bears ko guys, ito ang nangyari sa kanya. Ito na lang yung nabuhay. Yung iba, natsugi. Pero, same as usual guys, yung iba, gwapa gyapon. Ang uban, ning biya, bijag dagway. <clears throat> So, ito, ito naman, ayan, maganda pa din siya. Ito yung isa sa mga, um, matagal na nabibis ko.
Kahit mapabayaan sila, gwapa gihapon. Same nito. Ayan. Tapos, um, si Maria guys, ganito talaga si Maria pag mapasagdan nimo siya. So, sa ilalim siya mag sige inom og tubig hangtod maupaw. Ito din. Um, yung iba, okay lang. Kagaya ng uh, Marinade, tapos kay Mendoza. Tapos, ayan oh, yung um, dati kong pinugutan ko, diba guys? Yung dati ko na last na vlog ko. Yung Marinade na sinave ko. Pakita ko sa inyo yung <laughs> sinave ko na Marinade guys. For months siyang hindi nakainom ng tubig. So, tanawa guys. Gil-gilad jud kayo. <clears throat> Tapos yung iba naman dito guys, okay lang sila. Dahil um, hindi kasi ako mahilig uh, sanay mag ano mag painom. So, kwan, pero na uban na babies na gusto talaga ng um, palaging kanang sa gani guys, kanang makainom jud sila ba, di jud pwede di kainom. Same it nito guys. So, ito naman, ano to, um, dyan nakalagay. So, palagi siyang nakainom ng tubig guys, kaya ganyan yung ano niya, dyan dagway. Murag, saan ba? Dili gwapa, hindi kagaya niyan. Tapos nito na ano, um, kulangan sa tubig. So, ayan, lagay ko muna siya dyan. Si ano tato, Laurences. Pero, si ano, dito guys, naman banda. So, ayan, pinaulanan ko sila. Kasi, para ano, kasi kulang talaga sila sa tubig guys. So, ayan, ito yung garden ko guys ngayon. Daghang namatay. Um, daghang nalusaw. Pero yung iba, gumanda kagaya nito guys. Oh, ayan, si, ang tawag nito, kalimutan ko na. So, ayan, lumaki na sila. Lalo na yung ano, um, ito ata yung dalawang <clears throat> um, babies niya.
Si ano to, kalimutan ko yung name nito guys. Ayan, leaf propagation ko dati ito guys. Tapos ayan na, lumaki na. So pinaulanan ko sila, same kay ano, Adolphii guys. Ang ganda. Adolphii, ay Darlie Sunshine. Ayan. Tapos ito na yung um, Darlie Sunshine ko guys na ano, malaking pot andyan sa uh, itaas. Okay lang sila. Lalo na si ano, itong si Purple Delight. Wala talagang kaproblema-problema ni Purple Delight guys. Sa kung sa'y buhaton. Ghosty. Ay, si Ghost Plant. Tapos ito yung Ghosty. Tama ba? Or nagkamali ako? Wow. So, yan lang guys. Ito ang update sa garden ko. Dili sila gwapa. Daghang namatay. Hihi. Pero, sige, pag ipauwan na na horong maka kuan sila og kuan. Kay dali ra, dali ra jud sila mabuhi basta <clears throat> tubig uwan. Ayan guys, oh. Si Mendoza. Ayan, gwapa. Ito yung tatlong Marias ko na ano. Nakalimutan ko na yung name nito. Yung dagko na sila. Ano yan, leaf propagation. So yan, yung mother plant. Ayun, namatay. Tapos ito, di man siya kuan. Um, variegated agi siyang um, kung sa ijang kuan din kaya na mainana ra siya kinaunhan, then after inana inig mo anam nagkadako malusaw ra, then nikalusaw na bag-ong new leaf, inana siya dili variegated. So ang ginawa ko, pinugot ko na lang ni. Tapos may uh, ano to, may ayan oh, maliit. Sana ano yan mabuhay. Tapos ito yung iba guys, di ba ang ganda nila. Tapos yun din. Pero yung bears po ko sana mabuhay, pero may paparating na ako na ano guys. Um, galing kay Ma'am Chelsea. Na busy lang. So ayan. Thank you for watching. Bye guys.
Three, ang kuhaon sa pamasa ang ako sa eighty, seventy-five, seventy-five na lama.
O, isuwa to daan. Five ka karon nga.
eighty man kuha ang sa five.
Pa twenty, bida seventy pa.
Ah, twenty, twenty kuhaon mo.
Ah, sige, isuwa.
O, sesenta.